Awardee Paciencia G. Barrios. Si Nanay Paciencia, 72, ay mula sa Nueva Gracia, Loreto, Agusan del Sur. Siya ay nagsilbi bilang volunteer barangay health worker sa loob ng 33 taon mula 1982 hanggang 2015. Malaki ang naiambag ni Nanay Paciencia sa kanilang komunidad, lalo't siya lamang ang tanging may kakayahan sa pagbabakuna. Kaya naman lahat ng may tuberculosis sa kanilang lugar ay dumaan sa kanyang pangangalaga. Bagamat walang sahod na tinatanggap, malaking bagay at masaya na si Nanay Paciencia sa pasasalamat ng mga taong kanyang natulungan. Aktibo rin sa simbahan bilang isang katekista sa kapilya ng Immaculada Concepcion. Sa loob ng maraming taon, maraming kabataan na ang nagabayan at naturuan ni Nanay Paciencia tungkol sa tamang asal o pag-uugali at lalo't higit tungkol sa mga aral ng Panginoon. Nang maging senior citizen, naging presidente si Nanay Paciencia ng Senior Citizens Organization sa kanilang lugar. Sa kanyang pamumuno, natulungan niya ang mga nakatatanda, lalo na ang mga katutubo upang maiparehistro at magkaroon ng Certificate of Live Birth upang sila ay magkaroon din ng access sa mga programa at serbisyo ng pamahalaan. Sa loob ng maraming taon na pakikipagtrabaho sa komunidad, malaki ang naging kontribusyon ni Nanay Paciencia sa sektor ng kalusugan, kabataan at nakatatanda. At higit sa lahat, si Nanay Paciencia ay isang ulirang ina para sa lahat at para sa kanyang pitong anak.